Hello fellow grower, magandang araw po. In this video, i-share ko naman sa iyo kung paano ako mag-foliar fertilize ng aking mga halaman. So ang example natin dito ay itong foliar fertilizer na ito na ang NPK niya ay 15-15-30. Marami pong klase ng foliar fertilizer. So itong foliar fertilizer na ito in particular, ginagamit ko doon sa aking mga namumunga na, namumulaklak na tanim. So meron ding ibang klase niyan na ang purpose naman ay para doon sa mas mabilis na pagtulong sa paglaki ng halaman. So depende po yan dito sa kanyang NPK. So itong foliar na ito in particular para ito sa mga namumunga na o magbubunga pa lang na tanim. So sa paghalo naman ito sa tubig, kailangan lang ay sundin natin yung sinasabi sa likod ng kanyang pakete. So merong mga halaman dito. Actually po ito nakaspecify sa mga klase ng halaman kung gaano karami, pero pare-pareho naman sila more or less. So ang rate niya halimbawa dito, ayan o, ang tablespoon niya per 16 liters of water. So normally po kasi ay isang timba. Sa isang timba inihahalo ito. So sa isang timba halimbawa, 16 liters capacity, 4 hanggang 6 na kutsara ang i-apply. So dahil naman dito ang pag-spray ko, ang gamit ko lang ay galon. No? Hindi ko naman kailangan maghalo sa timba dahil napakarami nun. So kada galon lang ang ginagawa ko. So dito, ang 16 liters ay 4 na galon. So i-divide lang natin yung 4 hanggang 6 na kutsara. So sa isang galon, lalabas ay isang kutsara hanggang isa't kalahating kutsara ang pwede nating ihalo sa isang galon ng tubig. Pwede kong gawin yan, isa't kalahating kutsara. At ito ang aking panukat. Yan, bali isang kutsara po ito. More or less. So, ganito ang klase ng foliar fertilizer, pino siya. At madali siyang tunawin sa tubig. Yan, para hindi bumara doon sa nozzle ng ating sprayer. So ayan, apaw na siya. So pwede na ito sa isang galon ng tubig. At pagkatapos niyan ay hahaluin lang natin na mabuti hanggang sa siya ay tuluyan at makumpleto na matunaw. Yan. So ito nga pala, foliar fertilizing na ginagawa ko ito every Thursday. So Thursday po ngayon. Every Thursday ito. And then yung pag-fertilize ko naman sa lupa, normally yan Monday or Tuesday.
Ngayon, dito nga pala sa kanyang pakete, nakalagay dito, ayan oh. Nakikita ba natin na malinaw? Ang interval daw ng kanyang araw ay 10 to 14 days. Pwede mo sundin yan. Ako po, ginagawa ko lang around 7 days ang interval. So, pwedeng gawin mo yan, 10 to 14 days. Pwedeng pareho ko na weekly ang ginagawa kasi depende po yan sa observation nyo sa inyong halaman. Ito kasing nasa paketeng ito, normally ito ay assessment or reference doon sa mga tanim na diretsong nakatanim sa lupa. So itong sa atin, sa container, yung aking mga halaman ay umaasa lang sa fertilizer na ibibigay ko sa kanila para sila makakain. Kaya naman twice a week ang pag-fertilize ko, isa sa lupa and then isa pa sa mga dahon using foliar fertilizer. Alright. Itong inyong foliar fertilizer, pag nabuksan ng ganito, itatabi natin to, kailangan to saradong sarado. Huwag ninyong hayaan na siya ay pasukin halimbawa ng tubig or mahanginan ng nakabukas ang pakete. So, saradong sarado lang siya dapat na ganyan. And then, itabi natin to doon sa lugar na hindi siya direktang naiinitan ng araw. Okay? Salin na natin siya. May kaunting laman na itong aking sprayer. Nilagyan ko na ng konting tubig para mapunuan yung kulang dito sa isang galon. Alright. Ayan. Sakto na siya, more or less 4 liters. Sa pag-i-spray, sprayan natin yung ilalim at ibabaw ng dahon, pati yung kanyang mga tangkay. So, spray generously. Yung pong ating mga halaman, kumukuha rin ng sustansya sa kanilang ilalim ng dahon. So, itong aking siling Saybay Rawit, namumunga na rin siya at tuloy-tuloy ang pamumulaklak. Kung napanood niyo yung video ko tungkol dun sa tinamaan ng mites, ano po? So, ito yon. At ayan, kita mo, malusog na malusog na siya at namumunga na. Ayan, may mga bunga na rin siya. Hindi pa lang hinog ang kanyang mga bunga, pero marami na rin.
Ang pag-i-spray po ng foliar fertilizer dapat to umaga, bago tumindi ang sikat ng araw, mga alas 7, ganyan, ano po. Alas 6, mas maganda. Or sa hapon, bago lumubog ang araw. Huwag mag-i-spray ng foliar fertilizer yung tipong mainit pa ang araw. May tendency po na masunog ang dahon ng inyong tanim. Yung tanim mong kalamansi, pwede mo rin sprayan ng foliar fertilizer. At malaki ang maitutulong niya para magbunga ang iyong kalamansi. Pati sa sitaw ay ini-spray ko itong foliar fertilizer. At itong sitaw ko na to, ayan, basically tatlong puno lang yan eh. Kasi yung isang puno doon maliit pa. Pero sa araw-araw ay nakaka-harvest ako ng sitaw dito. Ayan, meron naman ako i-harvest bukas oh. So yung sitaw, kailangan di po yan na ini-sprayan natin ng foliar fertilizer pagka nakikita natin na mabagal na yung kanyang paglalabas ng bulaklak. Ito nga palang foliar fertilizer, ano po, depende sa foliar fertilizer, babasahin mo yan sa kanyang pakete, pwede silang haluan ng insecticide. Pero yun nga lang, sabi ko nga, basahin nyo yung pakete kung anong insecticide ang hindi po pwedeng ihalo sa kanya. Sa akin naman, ang ginagawa ko ay pinaghihiwalay ko. So halimbawa kahapon ako nag-spray ng insecticide, kaunti lang kasi wala naman ako nakikitang masyadong sumisira sa tanim. So kahapon ako nag-spray, and then ngayon naman foliar fertilizer naman ang in-spray ko sa kanila. Pero kung kulang ka sa panahon, kulang ka sa oras, pwede mong paghaluin yan ang foliar fertilizer at saka ang inyong insecticide. Basta basahin lang yung sinasabi sa likod kung anong klaseng fertilizer o anong klaseng insecticide ang bawal sa kanya. Alright, tapos na tayo mag-spray. Dumidilim na rin. Anyway, ganyan po ang paraan ko lang kung paano mag-spray ng halaman. Sana po ay meron kayo napulot na idea sa video ito. Maraming salamat po sa panonood at magkita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!